Lutoy na mahal na mahal siya. Tayo na, spoil ko talaga kayo.
Iyak ako.
Bakit na? Ayun na, dumating na ba? Dumating na yung ano mo, bili mo.
Oo, dumating na. Ito na, titingnan nga natin kung ano yung
Grabe, grabe, grabe ka talaga magmahal kay Pakboi ah.
Siyempre, nag-isang anak ko.
Parang hindi na pantay tingin mo sa empleyado ah.
Ayan.
Wow! Happy birthday!
Asian Pakboi from Team Graffiti. Ayan, pero lagay ko na rin kasi family naman yan eh. So, nasan nga ba si Pakboi?
Sige. Ando doon, ando doon.
Saan?
Ando doon.
Ah, saan?
Teka lang, magbibihis lang ako. Isasara ko lang yung tindahan ko.
Sige, sige, go.
Sarado mo, sarado mo muna.
Eh, teka, may lighter ka ba dyan?
Wala akong lighter dito.
Lighter?
Ay, kaya na, pero lighter.
Lighter.
Pag birthday ng empleyado, ganyan lang kaliit yung cake.
<laughs> Ay, tatlong piraso naman yan. Talagyan naman natin. Bubuksan naman natin. O, doon na.
Hindi, ganyan, lagay mo lang.
Ito na lang.
Sige, buon mo. Yan. Yan, tapos.
Tatakpan ko to. Ay, saan mo?
Bilis mo. Buhawi!
Bawiin niya ka ba? Tara. Nilalagyan naman.
Dito, dito, madam, dito, madam.
Asan ba?
Dito, dito, tara.
Ay, ano ba si Pakboi po? Ayun nga, hanapin nga natin. Nasaan na nga ba si Pakboi?
Andyan, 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 andyan yung kwarto niyan.
Parang malungkot nga ata yun eh.
Eh, di ba nagpapabikini open ka nga para sa kanya?
Oo, surprise din yun eh.
Pero di niya alam yun, ha?
Oo, hindi niya alam yun.
Hindi niya, oh.
Kailangan natin eh, ano, hindi ko kayang buksan yan.
Ayan yung kwarto. Ayun yung kwarto. Oh, buksan mo, Bowie. Kahit sa kamay mo. Sipain mo. Sipain mo. Sipain mo. Oh, raid to, raid! Raid to!
Hoy!
Naman malungkot ka, nak ng towa. Akala naman namin, ang saya-saya mo.
Anong problema?
Siyempre, alam mo na.
Birthday! Birthday mo!
Ikaw pa ba? Makakalimutan kita?
Akala mo wala kang bisita ngayon? Akala mo wala tayong gagawin ngayon? Eh, birthday mo.
Ah, sige.
Pero may cake tayo.
Ay, ikaw mag-open, ikaw mag-open.
Open mo, tataob ko.
Open mo, open mo.
Open mo. Open mo. May gaganong ano dyan, tinan mo.
Ayan.
Bah! Putang ina mo! <laughs> Ah, wala ba? Eh! Lutoy na mahal na mahal siya. Tayo na, spoil ko talaga kay QueenB.
Oo naman, nag-isang anak ko to.
Ano natin?
Iyak ako.
Bakit na?
Sino may lighter?
Ayun o, si madam mo.
Sindihan mo, sindihan mo.
Ay, ako na
Sindihan mo, may...
Sindihan mo.
Pakboy,
magsindi, ikaw na.
Hindi, magaling siya magsindi.
sindihan mo.
Magaling siya magsindi.
Galing magsindi yan.
Magaling magsindi yan.
Oh, teka lang, ba't walang ano yan? Yung nakatuhog dyan. <laughs>
Gago! Wala ko naman eh.
Ah, sa dami.
Nakatapos nga ng Stutter King yan eh. Di ba? Masaya ka?
Ayaw.
Ayaw,
Ayaw.
Ayaw.
Alam niya yan, kung paano paganahin.
Eh, pang-spike lang kasi yan.
Yo?
Nakasobrang hina, alam ko yan eh.
Oo nga.
No, mga sobrang hina.
Meron pa ba to?
Ang puta galing.
Nagsisindi ka pala, humihigop ka na eh.
Tingnan mo, tinikom yung bibig oh.
Ayaw, boss.
Ah.
Ayan, yan, yan.
Yan.
Yun.
Ay.
Ayan na.
Eh.
O, tinan mo ah. Kami-kami lang ah. Tinan mo naman yung bisita mo, kami-kami lang.
Oh.
Oh, di ba? Tatagusin natin yung birthday mo kahit walang surprise sa'yo. Huwag ka nang umasa sa surprise, ikaw maasa ka rin eh.
Maasa ka pa sa video call eh.
<laughs>
Wala nga, ayan oh. Para sa'yo, nandito kami oh.
Thank you. Thank you, Madam Queen.
Oh, kanta natin.
Tayo, kanta tayo.
Happy birthday to you. Pumalakpak ka! Birthday!
Ilan na lang tayo, ayaw mo pa eh.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Hindi makapalakpak. Happy birthday to you. Yan. Wish mo na.
Sabihin ko na.
Oo.
Siyempre yung wish ko yun, maging masaya tayo lagi and more more happiness to come sa atin. At syempre sa buong family ng Team Graffiti, maraming maraming salamat. Especially kay Boss Jack, kay Madam Queen, kay Boss M, kay Buhawi. Kasi kayo yung nandito ngayon.
Ikaw naman. Parang ano to. Parang ano naman to eh.
Gusto yata ng embrace.
O, teka, eh, kailangan ng yakap to.
Oo, yakapin. Kamusta yung ano mo, last year mo? Yung ano, wala. Ah, yung, okay lang man, sige.
Gusto yata niyang tikman yung cake kaya siya na naiiyak.
Ay, Subo.
Mag-blow ko na. Blow ko na.
Ah, hindi, ngayon lang to, ngayon lang. Siyempre, para kay Pacboy.
Parang ginagawa mo na sa lahat yun. Pero,
Normal mo na.
Hindi, ito, ito, ito.
Oy, maayos na birthday niyan.
Sorry, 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 sorry.
Maayos yan, birthday. Maayos na. Birthday niyan eh.
Si Buhawi kasi inuwi yung sanga, boss eh, oh. Maayos na nasa puno yan. Inuwi mo Oh, ikaw na magsubo.
Oh, ako na magsusubo. Ako na magsusubo. <laughs> Kinakabahan si ako. Eto, totoo, ito.
Si Madam QueenB
Ayan na.
Uy, si boss. Oh,
Si Madam QueenB ang nakaalala ng cake mo talaga. Wala talaga kaming plano.
Pagulungin natin.
So yun nga, more happiness to come.
Yung galing!
Eh.
Hindi pa lang nakatake off yung bibig.
Ay, ang galing ah.
Ano, hindi lumalabas na hangin.
Ay, teka, bakit wala nga pala yung ngipin mo?
Ay, actually pinagpahinga ko siya.
Napagod?
Pinagpahinga ko kasi, ano ba? Nahanap ka nila, wait lang.
Hindi binubulsa ang ngipin, Pacboy.
O, di ba? Mismo ako.
Oh. Ibaon mo na.